Alright, sa wakas mga amigos, nagkita na nga po sina Super Middleweight Unified World Champion Saul Canelo Alvarez at kamahalang Turki Alalshikh. Nagkita po sila mga amigos sa ginanap na The Ring Magazine Awards sa London. At ano naman ang ibig sabihin kung nagkita si kamahalang Turki Alalshikh at Canelo Alvarez? Natural mga amigos, hindi naman po yan nagkita lang basta-basta. Ang kanilang pagkikita ay tiyak na magkakaroon ng discussion tungkol sa mga future fights na balak gawin ng Riyadh Season. At ang makita si Canelo Alvarez finally na mag-participate sa Riyadh Season ay napakagandang balita po niyan sapagkat napakaraming blockbuster fights po ang posibleng maikasa dahil sa pag-participate ni Canelo sa Riyadh Season tulad ng Canelo versus Crawford, Canelo versus Benavidez, Canelo versus Usyk, Canelo versus Bivol rematch at marami pang iba. Lahat po yan ay magiging posible under sa Riyadh Season. Pero ngayong 2025 po mga amigos, heto po ang mga laban na planong ikasa ni kamahalan Turki Alalshikh. Canelo Alvarez versus Terence Crawford, Alexander Usyk versus Daniel Dubois rematch, Tyson Fury versus Anthony Joshua, Ryan Garcia versus Devin Haney rematch, Chris Eubank Jr. versus Conor Benn. Yan po ang mga paunang laban na nais ikasa ni kamahalan Turki Alalshikh para sa ating mga boxing fans. Samantala sa iba pang balita, talakayin po natin ang mga nagwagi o mga nanalo sa The Ring Magazine Awards. Wagi si Unified World Heavyweight Champion Alexander Usyk bilang Fighter of the Year sa hanay ng kalalakihan. Tinalo po ni Alexander Usyk sina Artur Beterbiev, Daniel Dubois, Jesse Bam Rodriguez, Junto Nakatani at Oscar Collazo. Sa hanay naman po ng kababaihan, wagi bilang Fighter of the Year si Gabriela Fundora, ang kapatid ni Sebastian Fundora. Kanya pong tinalo sina Katie Taylor, Claressa Shields, Amanda Serrano, Mikaela Mayer at Seniesa Estrada. Wagi naman po bilang Prospect of the Year si Moses Itauma, Trainer of the Year si Robert Garcia, Fight of the Year ang sagupaan ni na Raymond Ford at Otabek Kholmatov. Upset of the Year naman po ang pagkaka-knockout kay Jaime Munguia ni Bruno Surace. At Knockout of the Year naman ang pagkaka-knockout kay Anthony Joshua ni Dynamite Daniel Dubois. Iginawad naman ng Comeback of the Year kay Billy Dib. Pinakamagandang round naman daw po ang round 9 ng sagupaang Tyson Fury versus Alexander Usyk 1. At pinarangalan ding Event of the Year ang unang sagupaan ni na Tyson Fury at Alexander Usyk. So yan po mga amigos ang nag-uwi ng mga tropeyo sa gabi ng parangal ng The Ring Magazine Awards.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.